Hi guys, ito yung nabili ko ngayon sa Asian store. Ayun yung pancit canton with calamansi. Yung puto, ayun, ito na brand yung pinili ko ngayon kasi ano, may nag-display sila ng ganitong brand. So, try natin to siya guys. Ayan. Tapos, yung panghalo-halo mix. Ayan, ito yung binili ko kasi mura lang siya. Ayan. Tapos, yung Eskinol. Favorite ko na Eskinol. Kasi yung sa, ano, three months ago, ito na lang yung natira. Tapos, maglumpia Shanghai ako guys. Tapos, mag-siomai ako. Tapos, longganisa. Tapos, coconut milk. Tapos, yung pangkare-kare na seasoning. Pangpalabok na seasoning. Tapos, yung luya. Tapos, yung condensed milk na ube. Yung kalabasa, Mexican kalabasa. Tapos, yung garlic. Yung okra, talong, ampalaya, sitaw, tsaka yung munggos. Ayan. Ayan guys, ito yung nabili ko ngayon sa Asian store. Global Market. Ayan. So, nagkakahalaga siya ng seventy dollars, almost eighty dollars. Ayan. It's okay. Thank you for watching guys to this video. Ayan, salamat sa panonood guys.